Namimigay po ng milk tea at burger!
Sa bata.
Bata lang!
Oh, isang burger, isang...
Ay, lang, lang. Pakunin nga lang.
Salamat lang.
Sige. Wait lang, may motor.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan, itong umagang to guys, mayroon tayong bagong blessing from Manong Kit ng USA. Yan, thank you so much po. Nagpa-ayuda po siya sa mga bata dito sa amin. So ayan guys, ihahatid natin siya ngayon. And then, ano, so mayroon din siyang may milk tea at saka mayroon tayong hamburger para sa mga bata. Yung dito sa parte namin, hindi na muna namin sila bibigyan kasi nung mga nakaraan namang ano, sila naman yung lagi nabibigyan. So doon naman kami banda sa may parteng taas para naman lahat sila ay makatikim. So let's go na at nang baka kami tanghaliin na.
Ayan. Tuwang-tuwa si Yan-yan. May benta siya.
Yay!
Thank you po, Manong Kit. Kama dali.
Thank you po. Thank you po.
Jolly, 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 jolly.
Let's go na. Hello? Nagsama ba siya? Siya yung payong natin. Nagsama ba yan? Yung isa pa dun lang. Ay, baka mabitawan niyo yun, ha?
May milk tea.
Pasok mo dun sa loob, ah.
Baka sa sobrang dami niyan, may nakalimutan kayo lagyan ng asuk ng ano ah, syrup. Ano yun?
Hala, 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 hala.
Parang mabigat ah.
Oh, yung anak na ito, nangunguna.
Oh, burger! Milk tea!
Dali, bata! Nak!
Oh, bata! Bata! Bata lang.
Bata lang, bata.
Bata lang ah!
Bata lang ha.
Bigyan na ng ganda.
Hindi matanda ha.
Oo.
Thank you po.
Dali!
Adi ko na yawanay.
Bata lang!
Bata lang.
Sa ading mo, papunta mo sa ading mo.
May bata ka dan? May bata ka dan?
Dali sa mo sa ading!
Matapon lang kung ayaw mo dabas.
Ano yung anak ni Kwan? Ni, anong pangalan?
Emore.
Kunin ko na yung anak ni
Ay, yung anak ni Kwan, Jomar nandyan?
Ah, dali sa atin.
Paano dalawa man sila doon?
Thank you. Yung si Emory, ay, sila Emory, tawagan mo nga.
Dito siya, basa dito siya.
Saglit! Wait!
Adi rumor ka di. Kaya na bumili pa
Yung pa yung ano.
Yeah! Taray ni pa. Ah, oy!
Ano mo ba ay?
Okay!
Thank you.
Sige, welcome.
May
Takbo!
no, nag-rup-rup gamit tayo, guys.
Ay, guys! Hirapan tayo, eh.
Ah, thank you po.
Natapon lang yan, oh.
Sa Emore, sa Emore. Didi!
Sabihin nyo yung manabawasan na tapon.
Thank you po. Oh, saan? Meron na, kinulang na.
Go na! Pukpok!
Ante, hawakan mo yan, ante. Bata!
Si Tan!
Bata lang. Hindi pwedeng bata sir.
Tantan! Si Tantan!
Bata lang.
Si Tantan pa.
Isip bata!
Yan o. Yan o.
Saan? Oh, ito pa. Ito.
Bata, bata!
Bata! Bata! Na, ibus ko araw.
Ngungungang bat!
May bata dyan, kuya?
Ay, na, dali, ano.
Ay, bata!
Ay, saan? Bigay lang, bigay.
Dali, oh, dali!
Ah, kunin mo na. Ante, isama mo na yun.
Magtingin ka lang, oh, baka may sasakyan.
Dalawa yan. Ito. Bata ako to.
Bata! Anong mga bata?
Ah, kuya! Ang pangalan bata, bata.
Ayaw, ma? Oh, may sasakyan.
Ah, ante, ah.
Ako na magkuha, eh.
Ikaw, dali. Lapit kayo, dali.
Bahala dyan si kuya.
Bilis at kainit!
Dali, dito.
Dali!
Ay, isip bata ka!
Oh, isa na lang ang bigay mo kasi nakuha na yung isa.
Kaya mo na yung kuhan.
Una magpukpok.
Te, burger na to, te. Ay, wait lang. Ay, wait lang! Wait lang yung burger niya. Oh, sabihin mo.
Oh, may burger ka, may milk tea.
Ano sabihin mo? Thank you po.
Thank you po.
Welcome. Okay na.
Okay na.
Mimigay po ng milk tea at burger!
Sa bata.
Bata lang!
Bawal matanda. Dito niya, mainit.
Ayaw niyo?
Balik na kami.
<laughs> Busin ko yan. <laughs>
Ayaw niyo, abusin ko na naman to. Ayaw niyo, balik na kami.
Kahit mabash ako ni Ma'am Lorraine ka mo.
Kaninong payong to?
Magtigsigaw ka long. Magtagasigaw ka kasi.
Alam mong galabas?
Ito.
Yung mo yan, yung
Tagasigaw ka nga na bata. Libreng burger.
Ay nga, tawagin mo yun, ante.
Neng, oh.
Balik na ba?
Wait lang. May sasakyan. Abot nyo nante.
Yun, oh, sila, oh, yun. Kaya nga nag-aabang nga sila kanina. Ikon niya na, ibalik niya na.
You know?
Sino?
Bata!
Turn around! Ibalik niya na. Turn! Tama, turn!
Thank you, Beng!
Yan, ibalik mo na, ibalik na, balik.
Balik! Bilis!
Balik! Yes! Ano ba pinababala niyo? Oo, dalian na.
Go, go, go. Balik na. Balik na. Balik na tayo.
Habang yung mga matatanda.
Balik na.
Oo.
Sige po.
Balik na dyan.
Salamat, pante ha.
Sige.
Oo, anak ni Auntie Miling.
Dante.
Ah, sige, thank you din.
Salamat po.
Okay.
Kasi yung mampaseo.
Oh, milk tea! Burger! Bilis!
Kaya yung sasakyan ha?
Bata ka ba, bata?
Bata lang, bata, bata! Jiran! Dito, dali!
Inuulit ko, bata lang.
Inuulit po, bata lang po! Dali!
Pag gusto maghingi ng matanda, ilabas ang sipon.
Ay, may sasakyan ha?
Ang lahat ay may sipon na. Sipon na ba ang lahat?
May ubat sipon na ba ang lahat? Dito! Ay, dito kayo, dito!
Di, sige, dito lang okay na eh, para makita dito.
Ay, sige. Oh, may sasakyan!
Ay, oo. Dito na lang.
Oo, may sasakyan. Ay, dito kayo kasi may sasakyan. Dito na lang.
Oh.
Dali!
Oh, dito, ito.
Wait lang.
Oh, isang burger, isang
Dali! Ay, nahulog lang. Pakunin nga lang.
May ba?
Ilabas mo muna yung sipon mo. Dapat may sipon.
Ay, sino Biben? Si Uste?
Walang bata dyan.
Sila? Si Utoy po.
Ni, puro straw na rin yung ginabot ko.
Dali!
Ante, lagyan mo to ng milk tea.
Kayo yung anak ni Anding.
Milk tea lang. Yan.
Uwi tayo sa bahay niya.
Yung isa na ba walang milk tea?
Ayan oh.
Ah.
Meron na. Hawakan mo.
Oo, straw lang sa'yo. Ayaw mo ng pan. Ay, hindi!
Ay!
Hindi!
Wait!
Wait! Wait!
Dali, sanay!
Nag-abang daw.
Tignan-tignan nyo nga yung mga motor na biglang nagadaan. Mamaya, Kaya nga.
Oo, alaman namin.
Takbo ng takbo yung mga bata. Ilan yung dalawa?
Yeah.
Oo, yung dalawang pamangkin.
Oo. Tag-isa kayo ni ate.
Ah, tapos isang straw. <laughs> Tao!
Ah. Ah, ah.
Ah.
Kaya nga Rod. Ay, pawak mo yan sa isa.
Oh.
Dalawang hawak.
Thank you po.
Go!
Sige po. Burgers, milk tea, bata.
Burger sa bata.
Bata, dali! Dali!
Dali, yung isa.
Napatandaan! Wala po.
Wala po.
Oo.
Ano po?
Muna po yung pan.
Vitamin C.
Oh, dali.
Isa lang bata. Sana.
Dalawa, kay balong ka.
Ang dalawa daw. Oo, tag-isa sila.
O, ano sabihin mo?
May burger na, te. Ay, sige.
Ah, may motor!
Alay, may isa pa.
May isa pa, isa na lang.
Isang burger pa, ate.
Ay, ito nga, oh.
Isa na lang. Yan.
Salamat po.
Sige.
Sige na.
Go! <laughs>
Oh, go.
Yan, banda sa...
Long sigaw!
Ang bata lang!
Oh, dito.
Bata lang, bata!
Bata!
Bata lang!
Bawal matanda, bata lang, inuulit, bata lang.
Bata! Inuulit, bata lang!
Ano siya? Bawal matanda.
Dali! Bata!
Bata lang, namimigay.
Inuulit. Nanguli ng bata.
Inuulit, bata lang, hindi matanda.
Bata lang ah! Naabat, nakapan naabat ah. Dali, pang bata lang! Ay, tignan niyo yung sasakyan ha!
Gamuti ka.
Na yung sasakyan.
Ang ganda tong anak na to na ko, ano.
Wala. Oh, salamat.
Oh, baka may sasakyan, ha?
Dali,
Oh, ante, may motor.
Yung pa na lang daw, ganito na lang.
Bata lang, hindi matanda.
Tama na yan.
Magawa muna kayo ng bata para makahabol.
Oo.
Baka makahabol pa.
Ay, meron ka na.
Ha?
Bata lang, bata!
Tinapay.
Ayan guys, hindi kami nakapag-video kanina at nag-overheat tong ano, cellphone.
Samara!
Sobrang init.
Ay, bata! Libreng burger!
Libre katay. May malit ka dyan?
Ay, burger!
Oh, saan? Dali!
Unay taray na dati na tay.
Dali!
Bata!
Bata!
Milk tea!
Oh, milk tea.
Do, takpan mo yung cellphone mo naman.
Oh, thank you, Basang!
Uy, magtindi ko ha.
Hindi, nag-thank you na nga eh.
Yaman
Oh, may motor basang.
Ay, si Dagol, batang na yung Dagol.
Salamat lang.
Sige. Wait lang, may motor.
Kasi tinatakpan mo yung camera.
Hoy, baste!
Antay, trepe, may sasakyan. Ate Ampe, may sasakyan! May motor pa!
Hoy, ampe!
Hoy, Ampe, ah.
Lingon sa kaliwa, lingon sa kanan. Tawid.
Halika na!
Dali, takbo! Bilisan mo!
Ano?
Si Piwa.
Wait lang po.
Bigyan mo natin si Piwa. Natin si Piwa.
Wait! Ikaw, ikaw mong kapitbahay si Pipi, Pipi 1. Iwan!
Saan na yung anak natin, ano ay?
Ne?
Ni ate kay Aaron Ren.
Ayan na lang, oh. Saan yung anak mo ay?
Nirin rin?
Si M!
Wala na,
Kunin mo na, last na. Wala na. Thank you.
Ah.
Nagbibigay si vlogger. Yung babae pa?
Magbili lang kayo guys. Oh, dalawa sila.
Andito po.
120, dragon fruit. Ah, ayan, nagluto ulit kami ng ano, panibago. Naubusan eh.
Meron na? Nice na. Paano nga ako? Ano? Thank you, ikaw, ma'am.
Ito rin. Wala ka mga yan din to.
Oh, si Kaloy ay.
Andoon.
Tawagin mo si kuya mo dali.
Tawagin mo daw si Kaloy dito.
Si Andre! Ay, Andre! Oh! Hoy! Andre! Si ano ay yung anak na aking?
Wala.
Pabagal pa naman to.
May sasakyan! Ay, anana! May sasakyan!
Yung dito ay oh, anak ni Kwan. Sila Maika, Maila. Ano yun? Ito oh.
Ay, Maika! Ah, papuntay mo na dito. Thank you po sa Muloy. Mag-thank you ha, Trisha. Thank you ha.
Thank you.
Sige. O, ituloy mo na yung ligo mo.
Yung dalawa pa na to.
Yan mga ka-dragon, nag-prepare din kami ng konting pagkain. Nagluto kami ng ulam para sa mga darating na bisita. So meron kaming bisita mamayang, ay from
Cagayan.
Cagayan. From Cagayan.
Manugang ni ate.
Biyanan.
Ay, ano biyanan?
Biyanan ni ate. Yan, nagbiyahe pa sila ng malayo para lang makarating sa birthday ni JD naman. Napaka-special naman ni JD.
Biyanan ni Ate Irene. From Cagayan.
So yan, dumating na sila guys. Salubungin po natin siya ng
May
Balugbugan.
Gayang gang na yang yang. Nag-bless ka kay Tatang Yang?
Hiya ikaw sa bisita?
Mana dahiya? Dire-diretso tang yung kanya biyahe.
Sa bisita.
Dire-diretso hindi kayo nag-stop.
Baka diretso, nagapo kami sa Cagayan. Diretso kami, di makasama dyan.
JD, lapit na birthday mo. JD.
Sandok mo ng ano mo, oh, sa kanin.
Barko.
Yan, banat.
Yan, matakaw si Yan Yan sa dragon fruit, guys.
Damit mo.
Dito na yung mga Biyanan ni ate.
Kain ka na? Kain ka na eh.
Naman tayo mga
Karayo na naman.
Magsunod ako. Very good po.
Tsura niya! Ya, momo!
Yun. Ay,
Dragon fruit gusto niya.
Balong.
Yung buto hindi mo kinain.
Ay, momo!
Mantsa na yan sa damit mo eh.
Mantsa pa naman yan. Wala na yung damit mo. Babad mo.
Wala pa sila, mami.
Matulog na yung mata niya.
Oriental. Naglakwat siya pa yung sila.
Baka doon na sa ano, magsaysay.
Sa dagat, oo. Kasi kainit dito eh.
Ni. Oh, may pumunta dito eh. Gusto ko nga makausap eh.
Ayaw niya ng dragon fruit.
Ayan eh.
Sino ba naman? Hindi ko sila mami. Ano ba yun? Hindi ka man lang ma-prank eh.
Oh.
Ah, siyempre, ikaw hindi. Alam mo may utang ka o hindi.
Ay? Dila, dila.
Mamayang kunti.
Hala. <laughs> Hala.
Kulay na.
Hala ka.
Hala ka, may blood.
Kulay pink.
Hala.
Hala, may blood.
Hala.
Oh no.
Ah, magkuha lang kayo dito.
May blood.
Hala ka.
Oh no!
Hala, nagdugo na.
Show your tanga.
Nagdugo.
Ah.
Asan?
Kamu dali.
Share your tongue.
Tama raw.
Sabi mo, dali.
Tama raw?
Share your tongue daw.
Bukas.
Oh no, may blood.
Tsura niya, oh.
Oo, bukas. Magtama raw bukas daw.
Mana?
Anong tama?
Hala, kalabo-labo yun.
Ah, malabo ba? Ay, kasi nag-aulan na eh.
Malabo na nag-ulan.
Ay, nagaulan.
Nag-ulan na.
Ano malabo?
Nag-ulan na.
Malakas pa naman lagi doon ang ulan.
Doon kasi ang ano ng tubig eh. Eh, ang balang nan sa.
Baka, marami
Ayaw na eh. Ay na. Meron basa.
Kung hindi kayo nag-ulan ngayon. Ay, dami ah.
Hindi kinuha niya na rin lahat.
May isda, may manok, may
Sige nga yan dito, balong.
pusit, may marami.
Yan guys, bali hindi na kami nakapag-video kanina. Ano, kasi yung cellphone ni Peng nag-overheat. Hindi kinaya. <laughs> Hindi kinaya.
Sobrang init kasi ng panahon. Grabe init kanina.
Eh, wala kaming ibang dalang cellphone. Kaya hindi namin na-video yung ibang ano, nabigyan ng milk tea tsaka burger.
Burger.
Pero binigay naman namin lahat ng 50 pieces na ano, burger at 50 pieces din na milk tea.
Burger. Milk tea. French fries pa yun.
So, ayan guys.
May french fries pa.
Thank you so much kay Sir Manong Kit.
Sir Manong Kit
Manong Kit
Manong
ng
from USA.
Kit from USA.
Hello, sir.
USA.
Welcome to Dfl
Yan, thank you so much po.
Thank you po.
Team. Bale,
Guys.
madalang din kami nakapag-upload ngayong linggo guys kasi nga busy kami sa pag-inaw. <laughs> Non-stop kasi ang inawan guys.
Oh guys, ewan ko ba bakit dito sa bahay, ano, hindi
Puro kain ang nangyari.
Non-stop.
magkamayaw ang mga hugasin.
Non-stop na ang inawe. Ampay nga ta.
Ang inawin, ang lutuan.
Nakalakam sama atin nga karuba men.
<laughs> Ayan. So, yun.
Buti may mga ano pa kami dyan, mga tita-tita at pinsan.
Oh, buti na lang at kwan. Laging nakaalalay si Tita Pasita at si Auntie Pasing.
Lol.
<laughs>
<laughs> Pasita, sante pasing.
Thank you guys. Ayan, gandang gabi.
Po.
Good night.
Good night mga ka-dragon.